Ayan po, ayan po, ang ganda-ganda po ng view. Ang ganda-ganda po ng view. Ayan.
Isang bandehang pansit palabok. Ayan. Pansit palabok po tayo ngayong araw na to. Inumpisahan na po ng apo ko. Ayan, Lola, kain tayo. Ayan.
Aber, ako naman, ako naman.
Kain na na!
Ayan po ang ating kakainin.
<laughs> Pansit palabok po.
Pansit palabok po.
Ayan, pansit palabok ang ating uumpisahan ngayong araw na to. Ayan.
Yan. Wala tayong tubig, Kuya Ador.
Ay, oo nga pala. Sandali lang. Sandali lang.
Handa po natin sa mabubulunan. <laughs> Ang mabulunan po tayo. Ihanda po natin ang ating baso. Ayan. Dito, Kuya Ador, baka mapunta sa pansit.
Mapunta sa pansit.
At maging, ano na yan, lomi.
Pansit na may <laughs> pansit na may sabaw.
<laughs> Pansit na may sabaw na. <laughs> Ayan. Ayan, tayo na po. Ayan.
Okay, tayo po ay mag-pray kahit na po ang ating pagkain ay ano lang.
Eh, pray po tayo.
Eh, Lord, maraming maraming salamat po.
Maraming maraming po salamat po, Panginoon ko.
Patawarin niyo po kami sa aming mga pagkukulang sa iyo, Panginoon.
Yes, Lord, thank you, thank you very much po.
At i-bless mo po, Panginoon, ito pagkain na aming pagsasaluhan at nawa ay makapagbigay po ng kalakasan, kalusugan, at makapagpagaling din po sa aming mga nararamdaman.
Yes, Lord, thank you very much.
Binabalik po namin ang papuri at pasasalamat sa iyo, Panginoon, sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord. Thank you.
Ayan.
Atak na! Atak na! Ayan.
<laughs> Ayan po, masaya na po kami kahit ganito lang po pagkain namin.
Ayan.
Happy-happy na po tayo. <laughs>
Ay, hindi makuha, Kuya Ador. Ay.
Hindi ba? Bakit ang pangit naman itong aking camera? Bakit naman ayaw mong bumaba, por favor? No, baka naman.
Ayan. Kuya Ador, ikaw ang kukuha ng mga hipon, ha?
Mga hipon.
Oo, kasi hindi pwede si Tita Emmy ng hipon. Sa akin na lang yung itlog, Kuya Ador.
Bale.
<laughs> Ayan. Oh, Kuya Ador, ikaw naman.
Muy bien, ako naman.
Ang sarap. <laughs> Masarap po para sa kay Tita Emmy, ha? Ayan, isang bandehang. Ayan.
Hindi muna ako kaya kakain ng kanin. Mamaya na ako kakain ng kanin.
Meron po siyang hipon. Meron din pong hibi. Meron din pong itlog. Ayan, may hibi po siya. At saka may chicharon na dinurog. Yung pong ating pansit, ano, palabok. Meron po siyang chicharon, hibi, hipon, at saka itlog na nilaga. Ayan po ang ating sasaluhan sa araw na to. Okay po yung tawag nun, yung chicharon baboy, tsaka yung hibi. Ang lasa po ay okay naman po. Ayan. Masarap po siya, masarap po ang pagkakagawa. Di po ako gumawa. Binili ko lang po yan sa labas. <laughs> Bumili lang po kami sa restaurant ng Pilipino.
Wala na pong time si Tita Emmy magluto, kaya bumili na lang po. Crunchy po yung chicharon. Sarap po. Tsaka mainit pa.
Oh?
I-deliver na lang po dito.
Hindi ka naman kumakain ito, mahal eh. Kaya reklamo na itong aso mo dito ah.
Naamoy niya kasi yung sili. Mahilig siya sa isda eh.
Kami huli ha? <laughs> Ay, reklamo itong aso ko dito sa tabi ko. Oo naman.
Lakas kumain Tita Emmy, no? Ang lakas mong kumain ni Tita Emmy. <laughs> Ni Tita Emmy. <laughs> Mainit. Tita Emmy ng papel. <laughs> Hindi na po kami kumain ng kanin. Pansit na lang po kinain.
<clears throat> Ang sarap po. Ba't gano'n dito sa akin parang medyo dilaw lang. Doon sa'yo medyo sarap ang pagkakadilaw, di ba?
Tatay muna ako ma kasi binigyan ko to si Sophie pa niya reklamo eh.
Mm.
Mukhang nagugutom na itong alaga natin ito.
Mm. Gutom na yung alaga namin. Kawawa naman. Di po kami yung katulad ng iba na nagmumukbang na as in sobrang dami. Di po namin kaya ni Kuya Ador yun kasi may edad na po kami. At saka hindi po namin kaya kumain ng marami. Talagang, siyempre pag nagkakaedad ka na, medyo mahina ka na kumain. Parang nakokontrol mo na. Kasi meron na rin po kaming cholesterol, meron din po kaming high blood. Kaya, yung pong mukbang namin ay hindi po mukbang na madaming kumain.
Ano lang po ito, mukbang-mukbangan.
<laughs>
<laughs> Ano lang po ba, yung bang parang sinasama lang namin kayo sa aming pagkain.
Kain normal lang po, kumbaga.
Maging happy lang. Sana po wag niyo po kaming ano,
Para meron po kaming mapagkwentuhan kasama po kayo. Sana po, huwag niyo kaming ibas
wag niyo kaming ibas, ayan po. Saka sana po lagi niyo po kami suportahan.
na yung aming pagkain ay hindi naman po tunay na mukbang. Kasi marami na rin po tayong napabalitaan na sa mukbang ay marami na rin po nagkakasakit. Pero hindi naman po kami na nag-aano, no? Kasi kumbaga, ito pong amin ay para sa pag-iingat lang po sa sarili namin para hindi naman po na madali po tayo. Ano po lang namin ay mayroon lang po kami makakwentuhan, kwentuhan namin po kayo. Ganyan, kumbaga, laban lang po, ano, kwentuhan lang.
Ayan po, pakainin po natin ang ating aso. Ayan po, para po sa ating aso to. Ayan, Choppy, halika na.
Ayan. Kuya Ador nagpakain ng aso. Ayan po. Ganun po mga kaibigan ko. Nagpapaalam na po ako sa inyo. Maraming maraming pong salamat mga Kapinoy-Pinay, mga amigo-amiga, sa aking mga subscribers, sa aking po mga manonood. Thank you, thank you, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa aking po manonood, sana po subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you and I love you all. Kuya Ador, ikaw naman.
Okay, ayan po, ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking video. At sana po patuloy niyo po akong kami subaybayan. At kung hindi pa po kayo subscribers, mag-subscribe na po kayo. Tita Amy TV Vlog 23 at Kuya Ador Vlog 23. Ayan po ang aming vlog mag-asawa. Ayan po, maraming maraming salamat. Bye-bye po, bye-bye, bye-bye po.
Bye-bye po.